Hi guys, ayan. Good morning. Napakalakas na ulan mula pa kagabi. Ulan ng ulan hanggang ngayong umaga, tingnan niyo oh. Napakalakas sa background ko. Ayan. Ngayon nga guys, alas 6 dito ng umaga. Puntahan natin si Lola Maria kasi alam ko binabaha na naman siya. Yun yung ano niya eh, yun yung problema dun sa bahay niya, binabaha. Lalo na ngayon at sobrang lakas ng ulan at kagabi pa, ulan ng ulan, walang tigil. Kaya pupuntahan natin siya para i-rescue. Kasi kawawa naman, mag-isa lang siya doon. Hindi natin alam na anong nangyari ngayon sa kanya. Kaya samahan niyo ako. Ayan, ano lang tayo. Mumotor lang tayo papunta doon. Ayan o. Punta tayo doon. Tara. Yun nga guys, malapit na tayo kay Lola. Ipakita ko lang sa inyo yung daanan natin para papunta sa kanya, yung kalsada. Ayan o. Yan guys oh. Yan, papunta yan sa kanya. Tingnan nyo, dito pa lang sa kalsada baha na. Sa kalsada pa lang baha na. Paano pa kaya yung sa loob ng bahay niya? Kasi talagang mababa doon. Eh dito, medyo mataas na. Kailangan natin magmadali. So, ayan nga, nakarating na tayo dito sa lugar ni Lola. Papasok na tayo. Pakita ko sa inyo yung daan. Ayan oh. Ano na eh. Baha na. Papunta yan sa kanya. Sana naman hindi pa siya, sana hindi pa siya ano, masyadong baha sa bahay niya. Grabe. Ano? Punta yan sa kanya. 5 minutes na travel tayo guys. Mula sa amin hanggang sa dito nga sa bahay ni Lola. Sana, sana ay okay lang siya. Kawawa naman. Ayan, malapit na tayo. Pakita ko ulit sa inyo sitwasyon niya. Ayan oh. Grabe, baha na. Baha na guys. Kawawa naman. Ano na kayang ginagawa niya? Ano na kayang ginagawa ni Lola ngayon? Sobrang baha na guys. Tingnan nyo. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Baha.
Baha na si Lola. Hindi tayo makapag madali kasi nag-iingat din tayo, tsaka naka-tsinelas lang ako. Ouch! Grabe. Sobrang baha na. Ayan oh. Ito yung bahay niya. Yan ang bahay ni Lola. Yan oh, pumasok na yung baha. Kita ko siya sa inyo. Ayan si Lola. Nandun na. Yan na siya. Okay pa naman si Lola, guys. Yan oh. Baha ka na, Lola. Good morning.
Morning, baha na.
Oh, nakangiti pa kayo kahit baha na.
Opo.
Kailangan nating mag-evacuate, ha?
Hindi ko, dito na lang ko.
Dito ka na lang. Bakit?
Maliit ka ni.
Eh, ang lakas ng ulan. Baha na. Nilipat nyo na yung gamit nyo dito sa ano? Sa may CR. Nilipat nyo na.
Opo.
Bakit? Doon kayo matutulog.
Mababasa.
Ah, mababasa. Kailangan nating lumipat. Kasi ano ka na, oh. Malakas ang ulan. Kagabi pa. Ulan ng ulan. Kumusta ka naman, Lola?
Okay lang. <laughs> Mayroon tubig. Marami.
Ah, okay lang kahit maraming tubig.
<laughs>
<laughs> Ayan, oh, nakapaa pa kayo. Halika na. Mag-iimpake tayo, ha. Lilipat tayo, ha. Kasi, tingnan nyo, yung ulan sa labas.
Opo, opo.
Napakalakas. Kagabi pa, walang tigil ang ulan. Ano?
Opo,
Ah.
baka bukas palaging ulan.
Oh, oh. Sige, Lola, halika na. Mag-impake ka na. Anong dadalhin nyo? Oh, yung unan daw.
Ano?
Unan, kumot, pagkain, ano?
Opo.
Ah, sige, sige. So, ayun nga guys. Mag-impake lang kami ni Lola at i-update ko kayo kung
Waray ko mananasasaksak Ito.
Oo. I-update ko kayo kung saan natin evacuate si Lola. Kasi ngayon kailangan natin magmadali dahil baka tumaas pa lalo ang tubig. Kasi ang lakas ng ulan eh. Sige, update ko kayo guys. Tulungan ko lang si Lola sa pag-iimpake niya ng mga gamit. Yun lang. So, ayan na guys. Alis na kami ni Lola. Hindi na ako makakapag-video dahil aalalayan ko siya. Ano Lola, okay ka na?
Opo.
Tara na. Ayan na. So, ito nga guys ang update kay Lola. Nailipat na natin siya sa magandang lugar. Okay ka na Lola?
Okay.
Ayan o, dala-dala pa niya yung mga gamit niya. So, ayan Lola. Bye-bye.
Bye-bye.
Babalikan ko na lang kayo mamaya ha.
Okay.
May mga pagkain na rin siya guys. Huwag kayong mag-alala. Pinagluto ko na siya ng pagkain niya. Kakain ka na lang Lola ha.
Opo.
Sige. Bye-bye Lola.